Welcome to Sub-Saharan Mindanao.
Hi guys! Welcome to my vlog! For today's videos. Tara, samahan ninyo ako. Let's go!
So karon guys, a day of my life as a motovlogger nga taga Sub-Saharan nga sobra kalaagan nga walay trabaho pero nice sweldo. Karon guys, pauli na ta gikan ta sa lungsod. So ato lang ning i-flex guys ang lugar sa mga hitsuraan diri sa among bukid. Ug karon naa na ta dinhi sa Barangay Uno. So atong dagan guys is pabibi lang, pang baby girls lang gyud, na overtaken pa gyud ta guys tungod sa kahinay. Og nangawat pa gyud ta og dalan guys kay naay sanga sa mangga, musangit ang atong kameraman. So kining atong kameraman guys, bisan og manhid ni pero makapil gyapon ni siya guys kay magsunod ni sa atoa. Og karon guys, naa na ta sa Purok City, ang lugar kung asa ang mga lamion. O gusto lang nako pasalamatan akong mga solid followers nga nag-follow sa akong Facebook page ug sa mga new followers nga nag-follow dinhi sa akong Facebook page. Thank you kayo sa inyong pag-follow guys. Dako na kayo ng tabang guys sa gobyerno. So makita gihapon nato diri guys nga bisan og bukid siya pero daghan gyapon sakyanan nga moagi atong mga malabyan, mga sakyanan. So ingon ana diri sa bukid. So presko sad kayo ang hangin diri guys. Di gid pareha sa lungsod nga grabe ka init nga murag sunugon gid nato ang atong panit. So karon guys, nangawat na sad ta og dalan kay naa na po'y dahon-dahon sa ibabaw. Musangit na sad ang atong kameraman. Ni makita sad nato ang langit nga medyo duol-duol na nga murag singko pesos na lang ang plite siguro nga grabe katsada kay guys oh, ang langit nga murag duol lagi kayo. Kung ingon ana ka tsada diri guys, pero kini siya singko pesos lang siguro ni kay dito sa unahan na ni guys medyo bukid pa, medyo gato piso na giplite dadto. So, karon guys, naa na kita dinhi sa sentro dinhi sa among lugar. So ang lugar kung asa ang mga loyal mga driver sweet lover. So dinhi nato makita guys. Ay dire ang teritoryo ni Oscar. So sa nakailan ni Oscar sa akong mga previous vlog dinhi makita ang mga Santol Boys. Moagi ta sa mga Santol Boys. So moagi lang ta guys sa teritoryo ni Oscar.
At kung nakaabot ka sa videos na ito, paki-follow, likes and share kay ang inyong pag-follow, likes and share dako na kaayo ng tabang isip usa ka motovlogger nga Laagan. Motovlogger nga walay trabaho pero naay sweldo. Ug daghan salamat sa akong mga solid followers. Until next videos. God bless.